Dito po sa magagandang dalaga na tindera ng ating baksakan. Yan. Magkano yung ating ano ngayon, patolang palikpik? 150 sa okra.
40.
30 sa bonito.
20.
20, 200 per bundle sa pipinong bakla.
Oy, abay!
Sandan. Sa kalamansi ngayon, magkano kalamansi natin ngayon? Magandang tindera. Ha? 1 o 1.8 yung jumbo. Medium, 1.6. Yan. Ella, sa talong natin ngayon, magkano asking price? Ay, good na good, magkano? Ah, kanila ba? Alvin, magkano kamatis natin ngayon? Ayan, yung tukayo natin, pati si Alvin, 30, 33. Yan. Napakarami pong gulay dito. Kaya medyo dadaanan natin lahat. Dito po tayo sa ano, kay Ate Baby, alamin natin yung pechay niya, papaya, pechay. Meron din siyang mangga, ano, apple mango, meron din siya. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, may pechay ka.
55, ang pala. Pechay, 20.
Ay, mura yata, no?
20 lang ang pechay.
20, 200. Sa Bulacan White natin.
Bulacan White, may 150, may 1.
Oh, tumaas uli siya, no? 150, 140. Meron din siyang ampalaya.
Ang pala yan.
Magkano?
55, asking.
55. Asking sa dahon ng ano, sili.
50 asking ng daw ng sili.
50.
Pag maganda.
Pag magandang maganda daw. Sa ating papaya.
Papaya, 12.
12. Sa ating, ito, apple mango.
Eh, 35 ka ako eh.
35.
Hindi pa nakukuha.
Hindi pa nakukuha. Pampulutan. Sa ating talo.
Maganda, 55 ka ngayon na.
Excuse me. 55, 50. Sa Supremang Kalabasa.
Kaya, 100.
Sandaan yan. Medyo nagmamadali tayo. Nahuli tayo ng dating. Katatapos lang mangampanya. Yan, dito tayo. Yan. Kailangan po mag-update tayo. Kawawa naman kasi yung mga kaibigan natin umaasa ng presyo ngayon. Kaya sinisingit po natin to. Marian Rivera, magkano na yung ating sultan? Ayan po ang ating Marian Rivera ng ating baksa. O, 25 po. Yung siling panigang.
Maganda po, kasing ganda ko yung sigang.
Magkano po?
30 po.
30 sa pipinong puti.
18.
18 sa upo nating maganda.
10.
Sa kamote natin ano, Taiwan Sea.
25.
25 sa ating okra. 35 sa talong.
Talong 35.
Yan, nag-iistorbo po tayo, 35 sa daon ng ampalaya, last.
50. Madam Sweet, yung sa ating pechay, oh, may pechay kayo.
Daw niya para mabili na bili na.
Oh, 30, 25. Yan po yung mga asking price. Tandaan niya. Ay, Sweet, sa iyo itong Taiwan. Magkano yung Taiwan? Oh, 30 rin. Medyo mababa po ang presyo ng ating Taiwan. Tandaan niyo po ang tinatanong natin, mga asking price lamang ng kanilang mga gulay. Sige po. Yan. Magayang kumain. Wala ka lang kamatis, naubos yung kamatis mo. Magkano yung kamatis natin ngayon? 30. Medyo maganda-ganda ang takbuhan ng presyo ng ating kamatis. Yan. Maghanap pa po tayo ng ibang mga gulay na i-update natin. Eh, shoutout daw muna tayo sa ano, sa baka sa mga fans ni Marian Rivera. Ayan, oh.
Shout out sa mga kondya, wag po natin kalimutan si Kuya Dante Viernes.
Number.
Sa nalalapit pong ano, number 24.
Yan, sa mga kagulay natin.
Sa mga kagulay natin dyan.
Oh, sa mga farmers po natin. Yan. Salamat mga kagulay. Ganun sana. Siyempre, ayun yung kaibigan natin si ano, si Boss Marco at ang kanyang ano, Boss Marco, good morning.
Hi, friend.
Ayan. Magkano na yung dilaw nating mais?
160.
160. Eh, sa puti, 20.
20.
Okay, shout out muna tayo, Boss Marco.
O, shout out sa mga fans ko dyan. Mga fans ko dyan, huwag niyo kalilimutan. Dante Biernes, darating na halalan.
Ayun.
Ating
Numero.
Number 24 sa balota.
pagtanggol ng bayan. Number 24, sa balota.
Ayun. Ayun, ganun sana.
May ba? May ba June?
Ayun.
May, June.
May 12.
Sa May 12 po, huwag kalilimutan.
Ayan.
Dante Biernes.
Ito, bihira ko lang makilala ngayon dahil sa kapayatan, pumayat mo. Ang laki ng pinayat. Madam Secretary, meron ka bang shoutout? Ala, ang laki ng pinayat, ano? Ang lakas. <laughs>
Bak, ano ba? Ilan ba?
Nahiya, ang laki ng pinayat. Eh talaga naman eh. Yan, salamat. Ay, bonito, magaling bonito ang palaya. 30, yan. Dito sa pwesto ng paring halang ko, medyo nag-CR lang eh. Magkano yung Sophia natin, madam? O, 10, bali 100 isang bundle. Sa domino nating talong. 45, yung sa pula, yun, no? 45, sa talong na mahaba. 45, yan, salamat. Tayo. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, tumatakbo ng konsehal ng lungsod ng Cabanatuan, numero 24 po.
Serbisyong kayo ang una, ang boses ng mga tindera ng palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ayan po ang ating model, ang ating coordinator, si Totoy Mola. Yan. Oh, samahan niyo po ulit ako sa pagtatanong ng mga asking price ng mga gulay dito para naka-update tayo. Ngayon po ay April 26, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng gulay nito. Alamin po natin, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po, ang tatanong natin mga asking price lamang, hindi pa po ang final prices. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Pwede din po natin like, bigyan ng isang magandang panonood ang ating video para naka-update po tayo sa ating mga presyo ng gulay dito. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, tumatakbong konsyal ng bayan ng Cabanatuan, numero 24 po, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Medyo late na po kasi tayo, katatapos ng ating mga ampanya. Tara, let's alamin na natin mga presyo. Yan, andito po ulit tayo sa pwesto ni Sanya Lopez. Yan. Good morning, Miss Sanya. Miss Sanya, magkano yung talong natin?
Talong 40.
40 sa ating bonito.
Bonito, 20.
20 sa ating okra.
40.
Sa pipino nating bakla.
12.
12 sa ating papaya.
10.
Sa muradong talong, 40, bali 400 per bundle.
40.
Sa domino, 40.
Ganun din po.
Sa hagod natin, 10.
10.
Bali isang bigkis yung 10, ano?
Yeah.
Yan. Ito po ang ating Sanya Lopez. Hindi nagbabago. Maganda pa rin. Salamat, Sanya. Ito kay Amelinda. Amelinda, magkano yung okra mo?
Okra. Benta ko nito 35.
35. Ay, ngayon ko lang uli nakita yung idol ko, si ano. Oh, ito si Madam Rochelle. Taiwan, magkano? Idol, magkano yung ano natin? Taiwan natin. Asking price ng Taiwan. 250. Ngayon lang uli kita nakita, Madam Rochelle. Hindi, tanghali ka na kasi. Tanghali ka kasi pumapasok eh. Oh, huwag natin kalimutan na. Ayun, ganun sana. Dito tayo sa may mais. Kay Ate Aya. Ayan, may bayabas siguro to. Ayan, oh. Ay, bayabas ba to? Magkano po, Ate Aya, yung bayabas mo po? O, 30, mababa ang presyo sa ating patolang palikpik.
Magkano? Patola?
120.
120. Eh, yung sa ating mais na dilaw ngayon? 15 sa puti. Ito yung kaibigan lang natin walang palya sana. Okay ba naman yung mga nasisingil? Ayun, ganun sana. Ito kay Ate Nico, meron siyang ano, meron siyang siling sultan. Magkano natin yung siling sultan? 25 ang asking price yun, 250 sa sampalok.
Sampalo, 35.
35 sa ating supremang kalabasa.
Suprema, 10, 8.
10, 8, yan. May Taiwan Sea. Boss, magkano malaki natin Taiwan Sea ngayon? 270 sa ube. 200 sa sampalok. Ha? 400. Ito, pampulutan to. Katapat ito, bagong lang, Jamingo. 150. Sakto yan.
150 po.
Ayan. Sakto sa pulutan. Dito tayo sa maganda, tinan yung quality ng mani niya. Malinis, malaki, mataba.
Napakalalaki ng
Pag niluto yan, hindi naman pumapayat na, boss, ano, mga boss. Yan. Magkano ngayon isang ano natin, isang ganyan?
18.
1.8 ilang kilo yan?
29.
29 pag per kilo.
65.
Ayan, pwede na sa pulutan yan, ano? Isang kilo, dalawang kilo lang. Naku, kutkutin. Iwas cholesterol pa, iwas high blood, ano? Ayan. Kaya lang.
Kuya JL, ano ba sa'yo? O, may kukuha dyan.
Salamat, boss. Ayan.
Thank you po ah. Thank you po. Kuya Percy, magmamani ka na.
Ayan, medyo na-late nga po tayo ng dating. Dito, tanong natin yung kamatis, pati kay Ate Sally, wala pa. Ate Sally, magpagaling ka na, namimiss ka na namin dito. Ayan o, maraming mga mamimili mo, naghanap sa'yo. Boss, magkano yung talong natin? Asking.
45.
45, 450. Sa kamatis na maganda.
25.
25, 250. Bigyan ng kamatis yan. Eh sa ating sigarilyas.
110.
110.
100, 110, 100, ganun.
Mukhang nagbago yung tono mo. <laughs> 110. Kamusta na si Ate Sally ko?
Okay na.
Okay na, good. Papahinga ka ng todo dyan, Ate Sally ko. Dito tayo sa mga tagapagas dyan. Ito yung mga kabarangay nating tagapagas, matikas na lalaki. Yan.
Pawisan na.
Oh, yan. Yung pawis niya, amoy pabango. Iya ba?
Oh, amoy sampalok.
<laughs> Maasim. Maasim dami sampalok.
Mga kabarangay.
Magkano isang bundle natin na, boss?
38 lang po.
Oh, medyo bumawa yata, 30.
Bumaba, dati po 45, 40, ngayon 38 na lang.
Oh, yeah. Ito sa ating santol, ano ba to?
Eh, 15 lang po isang kilo niya.
O, 15, panuka, ano to?
Ayun lang ka, 40 isang kilo.
40, isang kilo sa galyang.
Sa gabi, 40 rin po.
Sa ating puso mapagmahal.
35.
Yan. Salamat, Adonis na makisig ng baksakan. At siyempre, ang aking paboritong
Okay, salamat din po.
Tawag dito, model ng baksakan si Madam Ella. Yan. Sa mga tagapagas dyan, huwag niyong kalimutan si Mr. Palengke po. Numero 24 sa listahan.
Mr.
Ayan.
Palengke.
Biyernes po yan. Pag sinabi Mr. Palengke, madaling tanda na apelyido ni Mr. Palengke. Biyernes po, hindi Sabado, hindi Huwebes. Last number, 24.
Lahat po nandito sa palengke.
Yon. Salamat.
Yo.
Yun, ayan pa, kinakampanya po tayo ni Madam Ella, ang maganda nating masipag nating sakadora ng baksakan. Yan, sana. Siyempre, sa kagalang-galang masipag nating kagawad ng Barangay Caudillo, alamin natin ang presyo ng saluyot. Magkano yung saluyot? 15. 15 sa ating talbos ng kamote.
8.
8 sa hagod natin.
15 po ang
15 isang bigkis. Sa okra natin.
40.
12 sa ating bayabas.
Kaya basta po, dinagak lang po yan eh.
Nilagak lang, walang presyo dahil nilagak lang. Salamat, magiting niya Konsehal Ato ng Barangay Caudillo. Soon to be. Yan, malapit na.
Ingat, ingat.
So, siyempre, dito tayo sa luya. Magkano na luya natin? Magandang tindera. Ayan o. Hindi kumukupas yung ganda nito. Ang payat mo na.
Ayan po, Kuya Dante, solid.
Ayan, solid. Mr. Biyernes po. Mali, Mr. Palengke. Biyernes, madaling tanda ng pangalan pag narinig niyo Mr. Palengke. Si Biyernes po yun, hindi Sabado. Biyernes. Numero yung 24. Ayan, Biyernes yan. Kaya sa pamilya natin, ano na natin. Okay, ayun.
Aurora.
Yung luya natin ngayon, magkano? Yung magandang maganda.
Ay, may 1.5 na po.
Oh, 1.5. Medyo angat po yung presyo ng luya natin. Maraming salamat, Ana Lo. Iano mo na lang yung Biyernes. Numero 20, Konsehal ng Bayan ng Lungsod ng Cabanatuan. Salamat! Yan po, medyo late na po tayo ng dating dito. At mag-aalas 12 na po, tinanghali po ako. Tanong natin kay Madam Julie. Madam Julie, ang model po ng labong dito. Ayan, magkano ito? Labong? Ano yan?
45 po.
Labong ano? O, labong 45. Sa bakla natin.
10.
10 sa Taiwan Sea.
23.
Sa ube.
18.
18. Ayan o. Sabi sa iyo, magaganda yung mga tindera ko dito. Eh. Walang kupas. Ayan, dito may nakita po tayong pipinong maputi. Ayan o. Pero na ano na natin yan. Ito, tanong natin kay kaibigan Maris yung magkano Maris yung ano, yung ating patolang palikpik.
May 20, may 15, may
20 yung pinakamaganda. May maganda po siyang kakwentuhan dito. Yan. Ba't yung mga sakadoro dito magaganda, pati bumibili, magaganda, no? Ah, ayan. Eto kay ate ano.
Kahit nga yung nag-vlog, pogi.
Oh, hindi ah. Eto, pipinong puti. Kay madam. Madam, magkano po asking price ng pipinong puti natin? 20. Pumapayat na tayo. <laughs> Binibiro natin. Wala na rin makain kaya pumapayat. Yan. Maganda itong pipinong puti niyo. 20. Yan, ganito. Ah. Ito, may kagulay tayo. Anong binibili niyo, madam?
Ah, puso.
Puso. Mapagmahal na puso. Magkano ba asking price ng puso natin ngayon? Asking lang.
Ito na.
Ah?
Ate Emily.
Magkano?
Nunod yung anak ko.
28. Yan. Ayan, shoutout mo yung anak mo, madam. Baka, ayan. <laughs> Andiyan dito na. Yan, kuwang-kuwa.
Lagi pinanonood ng anak ko kasi nagugulay yung anak ko.
Ah?
Nagbablog yung anak ko, lagi niya pinanonood.
Ayan, nagbablog daw yung anak niya. Ngayon, mapapanood ka ngayon ng anak mo. Kasama ka ngayon. Ayan. Ayan, dito, yung naghahanap ng ubing alaya, dito lang po sa ating,
Ayan, sumobra mahal ng ubing alaya, ala akong boteng barya.
magkano na ngayon yung ano nating ube?
650.
O, 650. Isang galyang natin.
35.
Papakita ko muna yung ano natin, puno ng halaya na ube. Ayan o. Si Boss Oji, nagtanim ng ano dito. Ayan o. Ng ubing halaya. Ayan, tumubo naman. Ayan. Ayan yung ubing halaya. Dito, kagaganda ng ano, siling sultan. Mga boss, magkano siling sultan? Kaganda naman ang siling sultan. Eh. Ay, madam, maganda, magkano sultan po natin? Magkano po? Oh, 250. Good na good quality. Pang mall po yung ano, itsura, oh. Eh, yung ating muradong talong na bilog. Yan. Yan nga, sabi ko sa inyo dito, bihira sa amin ang mga sakadoro ditong sablay. Lahat magaganda. Ayan, oh. Walang mga kubas. May edad o mapabatang tindera. Ayan, sampol yan, oh. Yan, sangiti pa lang, talo na sila. Magandang dilag, magkano yung sampalok mo? 35. Yan, medyo mahihain pa siya. Kunyari, ayaw pansinin yung pagbibideo natin. Yung kamatis. Ayan. 33. Pwede ka bang gawing model, madam? Hindi. Hindi, mahihain. <laughs> Salamat. Mahihain, ayaw maging model, boss. Kinukuha ko sanang model eh. Ha? Hindi, babae nga ang kailangan eh. Oo, babae. Ah.
Yan, dito naman tayo sa Gulay Bagyo. Tingnan natin Gulay Bagyo. Yan, dito na no. Ang baksak natin ng Gulay Bagyo, lagi dito. Alamin natin yung mga asking price. Boss Jay, dito na naman ako. Late na ako eh. Magkano yung repolyo natin ngayon?
750 po.
750 sa ating labanos.
200.
Sa Pechay Bagyo.
400.
Sa carrots.
380.
Sa ating patatas.
430.
Sa sayote.
250.
Available pa ba yung bisita natin? Wala pa bang jowa yan? Ayan, baka. Oh, libreng libre. Naghanap ng pogi, masipag, responsableng jowa, jojowain. Ayan. Yan, ganyan sana. Napakainit. Minamalat na ako. Nalilate ako. Galing ng kampanya. Yan. Medyo ano pa ba? Yan na, basta mga farmers po, mga kagulay natin, yung magsasaka dito, mga kapwa kabanatuan, yung mga tindera po. Ako po yung magiging boses niyo sa palengke, yung mga maaari nating iayos sa palengke, magiging boses niyo po ako sa magandang paraan. Yan, Mr. Palengke po ng Cabanatuan, Dante Viernes po, huwag niyo pong kakalimutan yan. Yan, sa ating singkamas. Singkamas at talong. Ay, boss, ngayon lang kita nakita. Mukhang ito galing yata ng Hong Kong to, nagbakasyon ng Hong Kong eh.
Taiwan, Taiwan.
At Taiwan pala. Magulo yata sa Taiwan, sinasakop na yata ng ano.
Kumuha ng imported na singkamas.
Ayun, magkano yung singkamas natin na panggulay?
120.
120, panggulay yun ha. Eh yung ano, yung papakin. Yung, oh, singit.
Ay wala tayong available ngayon. Singit.
Okay. Ay, gulay, pang 20, 120 yung papakin na yung pangpulutan, bagong lang katapat. Boss, kailan ka ulit babalik ng Taiwan?
Baka hindi na ho.
Ayan. Nakaisang buwan yata to, sir. Ano? Wala bang pasalubong sa iyo man lang? Singkamas. <laughs> Singkamas.
Ere, oh.
Salamat.
Ere, imported na singkamas.
Imported na singka. Ang laki. Ang laki no. Ang laki. <laughs> Okay. Dito mo tayo kay ano. Tingnan natin kung si Madam Alma, kung si Madam Mika yung ano. Ayan po si Madam Mika po yung takatate. Isang mapagpalang umaga, Madam Mika. Gumaganda talaga. Walang kupas ang kagandahan ni Madam Mika. Madam Mika, magkano na po yung ating sibuyas bola? 650 po. Ilang ano po to? Ilang kilo? O, 9 kilos po. Sa ating puti po, 500 ilang kilo? 9 din. Sa ating super white na bawang, 600 sa kanso po. Yan. Kumain na po ba tayo ng tanghalian? Yan. Madam, mag-iinom-inom tayo ng maraming tubig dahil super init. Iwas sa ano tayo, sa heat stroke. Kahit bata ngayon, tinatama ng heat stroke, eh, no? Yan. Pero si Madam, ano, bali wala yung init, oh. Maputi pa rin. Ayun, idol! Ayan, masipag natin idol, oh. Hindi kaya yata nakaano ngayon.
Ano, isa po sa idol natin yan na ano.
Ako happy ngayon,
Ayun.
bago ng patakaran.
Ayan, siya ngayon siya ang hepe, gumagawa ng patakaran. Yan. Madam Maika, salamat po, Mika. Ayan, o, ayan. Ay, yung munggo, di ko natanong, Madam Mika.
2,000.
Yan. Ingat ka lagi, Madam Mika. Yan na. Salamat.